Para sa mga balita subong nga adlaw. Isyu sa signal jamming ginklaro sang ICPO. Ginklaro ni Colonel Joris T. P. Coronica, direktor sang Iloilo City Police Office, ang isyu nahanungod sa signal jamming. Suno sa iya, ang signal jamming spillover sa nagligad nga Dinagyang Festival nangin dako nga huol sa publiko kag ang isyu ginbasol sa kapulisan. Apisar gin-ako ni Coronica nga sa ICPO naghalin ang request, ang kaundan sini amo nga specific areas lamang kuntani sa syudad ang pagadulaan sang signal. Pagklaro pa niya nga wala man nag-request sang total shutdown ang kapulisan kag wala sa may nag-inform sa ila kag sa mga local officials sang extent sang shutdown. Pero ang Police Regional Office 6 nagaduso nga i-consider ang signal jamming, rason nga nagpatawag sang committee meeting kagapon, January 18. Didto naklaruhan na ang National Telecommunications Commission indi capable mag-jam sang signal sa specific area lamang. 10-day gun ban nag-umpisa subong nga adlaw. Iloilo City Police Office nagpatuman na sang gun ban umpisa subong nga adlaw, January 19, 12:01 AM tubtob January 29, 12:01 AM. Suno kay Colonel Joris T. P. Coronica, direktor sang ICPO, nagpatuman sang gun ban sa syudad para malikawan ang gun-related incidents sa tion sang Dinagyang Festival 2024. Ini matapos man nga gin-aprubahan sang PNP headquarters ang request sang ICPO nga suspension sang permit to carry firearms outside residence. Sa pagpatuman sang gun ban, magapatigayon man sang checkpoints ang kapulisan sa pila ka areas sa siyudad sang Iloilo para mamonitor kag mabantayan ang mga individual nga may plano nga magbitbit sang mga ginadumilian nga armas, lakip na ang mga matalom nga mga bagay, hinganiban kag iban pa nga kontrabando. Ginapangabay man sang ICPO ang kooperasyon sang tanan nga matambong para sa matawhay kag malinong nga pagselebrar sang Dinagyang. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-PN.
For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.